Good morning guys. Ito pala ay Chevrolet Optra 2005 model. Ang issue nito, redondo lang ng redondo. So chinek ko yung spark plug, tsaka yung fuel motor pump, fuel pump. So ang naging problema nito, nagkaroon ng langis yung spark plug. So ang pinalitan, spark plug saka valve cover gasket tsaka fuel pump motor. So tatry natin ngayon paandarin kung aandar na. The moment of truth. Engine start. Oh, yun oh. Okay na. Andar ng Chevrolet. Dito ako sa Christian, simbahan ng mga Christian. So umaandar na siya. Yan na oh. So ibabalik ko na lang to. Okay na. Okay na, boss. Good job.